Bakit maganda ang batas sa bansang ito? Ang gobyerno ng Saudi Arabia ay nasa ilalim ng isang monarkiya. Dahil dito, mabilis ang desisyon at istriktong naipapatupad ang mga batas. Malinaw ang pananagutan. Kapag nagkasala ang isang opisyal, direktang nasasakupan siya ng hari at hindi makakatakas sa pananagutan. Mahigpit na batas at malinaw na parusa. Ang batas sa Saudi ay nakabatay sa Sharia, Batas Islamiko, na may mabigat na kaparusahan sa katiwalian at pagnanakaw. Dahil may takot sa Diyos at sa mahigpit na batas, maraming opisyal ang umiiwas sa pang-aabuso at pandaraya. Kultura ng disiplina at pagrespeto sa autoridad. Mahalaga sa lipunang Saudi ang obedience at respeto sa batas. Nakaugat ito sa relihiyon at kultura. Ang mga tao, lalo na sa gobyerno, ay alam na hindi nila pwedeng baliwalain ang tiwala ng mamamayan at hari. Paggamit ng kita sa likas na yaman para sa bayan. Malaki ang kita ng Saudi mula sa langis. At ginagamit ito para sa mga proyektong pang-imprastruktura, kalusugan at edukasyon. Seguridad at teknolohiya. Mahigpit ang seguridad sa bansa. Gumagamit sila ng makabagong teknolohiya para masubaybayan ang krimen at korupsyon. May malinaw na sistema ng surveillance at auditing para hindi madaling makalusot ang anomalya. Sa madaling sabi, ang pagsasama ng pananampalatayang nakaugat sa Sharia law, bakit mahalaga ang paniniwala sa pagdedesisyon? Napakalaki ng papel ng paniniwala sa bawat desisyon ng tao, mapa-individual man o pambansa. Ang ating paniniwala, pananampalataya, prinsipyo, o moralidad ang nagsisilbing kompas kung saan natin ibabase ang tama at mali. Kung ang pinapairal ay takot sa Diyos at paggalang sa batas, mas umiiral ang katapatan at pananagutan kahit walang nakakakita. Ang paniniwala ng mga lider sa isang bansa ay humuhubog sa mga batas, proyekto at prioridad. Kung mali ang paniniwala, madalas mali rin ang direksyon. Kung ang paniniwala ay baluktot o nakabatay sa pansariling interes, maaaring magbunga ito ng maling desisyon. Kaya dapat ang paniniwala ay nakaayon sa moralidad at kabutihan, hindi lang sa batas ng tao, kundi higit sa batas ni Allah.